Naaresto sa Taysan, Batangas ang pitong Chinese na ilegal umanong nagtatrabaho sa isang quarry. Ayon sa Bureau of Immigration, bukod sa walang mga tamang visa, ay ilegal rin ang operasyon ng quarry. Nakapasok daw ang mga dayuhan dahil ipinitisyon ng isang kumpanya sa Quezon City. Mahaharap sa deportation ng mga nahuling Chinese. Hinuli ng P N P Highway Patrol Group ang dalawang escort ni Senate Majority Leader Francis Tolentino. Ayon sa P N P H P G, otorisado bilang motorcycle escort ang dalawang kawani ng M M D A pero hindi otorisado ang police markings sa kanilang motorsiklo. Humingi naman ng paumanhin sa publiko si Tolentino. Suportado niya rin daw ang isinasagawang investigasyon. Mahaharap sa karampatang reklamo ang dalawang motorcycle escort. Depensa ng isa, hindi raw siya ang naglagay ng police sticker sa motorsiklong ipinagamit lang ng M M D A. Ayon sa M M D A, nakikipag-ugnay na sila sa P N P H P G at magsasagawa ng sariling investigasyon.
Matapos palutangin ang posibilidad na Chinese din ang nanay ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, naglabas ang Senado ng mga dokumentong uh, nagpapakitang kasosyo umano ni Guo ang uh, hinihinalang nanay niya at ilan pang kaanak. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Matapos palutangin ni Senador Win Gatchalian ang posible aniyang tunay na ina ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, inilabas ni Senador Risa Hontiveros ang mga dokumento na nagpapakitang hindi lang pala sa dalawa, kundi pitong negosyo kasosyo ng alkalde ang isang nagngangalang Wenny Lin. Pawang family businesses ito kung saan kasama ni Mayor Guo ang kanyang dalawang kapatid, ama at si Wen Yilin. Kaya tanong ni Hontiveros, magkakamag-anak ba silang lahat? Sa S E C document ng Q J J Group of Companies ng Pamilya Guo, makikitang sa iisang bahay lang din ang address ng Pamilya Guo at ni Wen Yilin. May source pa raw ang senadorang nagsabi na Winnie ang tawag sa nanay ni Mayor Guo. Tanong pa niya, bakit daw ito sinisikreto? Sa dokumento naman ng Bureau of Internal Revenue na ibinahagi ni Hontiveros, sabi ng senadora, katakataka ang mga birth date ng co-incorporators ni Mayor Guo na sinasabing mga kaanak din niya. Ayon kay Hontiveros, si Wen Yilin kasi nineteen seventy-one daw ipinanganak. Kung siya raw ang tunay na ina ni Mayor Guo, labinlimang taong gulang lang siya ng manganak. At kung siya rin ang nanay ng isa pang kapatid ng alkalde, labintatlong taong gulang lang siya ng manganak. Maliban na lang daw kung gawa-gawa lang ito lahat ng isang sindikatong Chino na pinayagan ng mga kawani ng gobyerno. Pinuntahan namin ang idineklarang address sa B I R ng tatay ni Mayor Guo at ni Wen Yilin, pero wala ang eksaktong lot number. Sa kanumero nitong lote, sabi ng nakausap namin ay wala namang tumirang Guo at Wen Yilin doon sa nagdaang dekada. Ayon sa barangay, puro bodega at warehouse lang din ang nasa loteng yon. Pinuntahan din ng G M A Integrated News ang address ng mga Guo sa Valenzuela na mula sa ipinakitang dokumento ni Gatchalian. Pero ayon sa aming nakausap, wala raw ganoong pangalan doon.
Sa Miyerkules, magkakaroon ng executive session ang mga senador kasama ang ilang intel agencies para pag-usapan ang pagkatao ni Mayor Guo. Sabi ni Senador Loren Legarda, kailangang matunton kung saan at paano nakakakuha ng Philippine birth certificates ang mga dayuhan.
Nabigyan daw sila sa mga satellite offices ng D F A na konsulado sa Pilipinas dahil meron ang mga non-Filipinos who are Chinese nationals ng Philippine birth certificate. Nung tinanong ko paano nangyari yon, galing daw sa P S A. Yan ay question mark. Or kung meron bang ibang source, saan? Bakit? Paano? Kaya hindi dapat pabayaan ang issue yan. It's every inch a very serious national security concern.
Sinubukan naming kunan ng panig ang kampo ni Mayor Guo pero wala pa rin silang tugon. Mav Gonzales nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Love is in the air na nga ba para kina Kyline Alcantara at Kobe Paras? Napansin kasi ng netizens na pinusuan ni Kobe ang ilang pictures ni Kyline sa Instagram. Sa isang post ng Shining Inheritance star, top comment pa ang heart eyes emoji ni Kobe. Flinex pa ng basketball athlete ang isa sa mga photo ni Kyline. Wala pang anumang confirmation mula sa dalawa.
Update po tayo sa bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Alamin po natin kung makakaapekto yan sa bansa mula kay Chris Perez, Assistant Weather Services Chief ng PAGASA. Magandang umaga po sa inyo at welcome sa Balitanghali, sir.
Magandang umaga, Miss Connie, at sa lahat po na ating mga taga-subaybay.
Apo, Sir Chris, ano nga ho ba yung aasahan nating epekto ng bagyo, no, sa labas po ng P A R sa mga susunod na araw?
Sa ngayon, Connie, nasa labas pa ng area of responsibility, nandito sa may bandang nine hundred ninety kilometers sa kanluran ng extreme northern Luzon itong tropical depression. Inaasahan natin na kikilos muna ito pahilaga, posibleng tumama sa southern part ng China, bago posible naman pumasok sa northern boundary ng ating area of responsibility ngayong darating na weekend. At pag nagkaganon, posible tayong maapektuhan nito immediately itong bandang dulong hilagang Luzon. We're not ruling out the possibility na baka magkaroon dito ng warning signal number one, uh, sa pagitan ng Sabado hanggang Linggo. Pag nagkaganon, ito nga, itong dulong hilagang Luzon, posibleng makaranas ng pag-ulan at pagbugso ng hangin. Kaya tayo sa PAGASA, patuloy ang monitoring natin at kung sakasakaling pumasok ito ng ating area of responsibility, agad po tayo mag-issue ng ating Tropical Cyclone Bulletin at makikipag-ugnayan sa mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa disaster preparedness and mitigation measures.
Okay, pero kung sakasakaling pumasok ho ito sa ating P A R uh, ngayong pong weekend, anong uh, pangalan nitong letter B?
Tatawagin po natin itong Butchoy once na pumasok ng ating area of responsibility.
Butchoy, bagyong Butchoy kung sakasakali po. Ano? At uh, kakamustahin din natin ang latest monitoring naman po natin ano, pagdating naman sa La Nina.
Tama po.
Nararamdaman na ba natin o third quarter pa ng taon talaga natin mararanasan ang bagsik nito?
Base sa mga monitoring ng ating mga climatologists, Connie, no, sa ngayon nasa decaying stage pa yung El Nino at posibleng magkakaroon na tayo ng transition period simula ngayong buwan hanggang possibly July or August, and then the last quarter, yung initial episode ng La Nina.
Mm.
Pag nagkaganon, inaasahan po natin yung mga mas maraming ulan, near normal to above normal rain sa nakararaming bahagi ng ating bansa, possibly during the last quarter of this year pa.
I see. All right. Marami pong salamat, Sir Chris, sa inyo po namang uh, information na yan.
Maraming salamat. Magandang umaga.
Yan po naman si Mister Chris Perez ng PAGASA.
Successful ang MadWorld twenty twenty-four Experience in Motion sa Quezon City. Tinalakay sa event ang mga pagbabago sa larangan ng marketing at advertising. Present ang ilang experts sa industriya na ibinahagi ang kanilang marketing experiences at strategies ngayong nasa digital age na. Ikinatuwa naman ito ng mga estudyante at iba pa ang dumalo na nangangarap ding makapasok sa marketing industry.
Magtatalumpati mamaya si Pangulong Bongbong Marcos sa Singapore para po sa twenty-first Asia Security Summit o Shangri-La Dialogue. At live mula naman sa Singapore, may ulat on the spot si Chino Gaston. Chino?
Connie, alas dose ng tanghali ang pulong ng Pangulong Marcos at ni Singaporean Prime Minister Lawrence Wong na susundan naman ng isang lunch kasama si First Lady Liza Marcos. Alas kwatro ng hapon, magpupulong naman ang Pangulo kasama si dating Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong. May pulong din siya sa mga opisyal ng bansang Lithuania. At sa gabi, magbibigay na ng keynote address sa I I S S Asia Security Summit. Kahapon may mga private meeting na dinaluhan ng Pangulo, pero kung sino ang kanyang kaharap o kung ano ang napag-usapan, hindi pa yan inaanunsyo sa atin ng mga taga Malacanang. Kahapon din nagsagawa ng pagpupulong si uh, Defense Secretary Gilberto Teodoro na kasama sa pagdating sa Singapore si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner. Kagabi naman, dumating si Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan. Sa isang press statement, sinabi ni Teodoro na sasabak siya sa mga meeting kasama ng ibang mga participants sa Shangri-La Dialogue. Critical ani Teodoro ang Shangri-La Dialogue para pag-usapan at pagdebatihan ang iba-ibang posisyon sa mga issue at sama-samang harapin, tugunan at buhayin ang proseso ng pagpapababa ng tensyon sa rehiyon. Connie, ang Shangri-La Dialogue ay nakatuon sa diskusyon patungkol sa defense, seguridad at usaping militar na nagsisilbing daan din sa pagtatag ng mga kasunduan sa pagitan ng mga dumadalong bansa. Ah, mabanggit ko lang, Connie, dumating na rin dito sa Singapore si U S Defense Secretary Lloyd Austin para sa Shangri-La Dialogues. Connie.
Maraming salamat, Chino Gaston.
My travel buddy, ang paborito nating biyahero sa kanyang latest trip. Heto ang patikim dahil laging game on sa Bukidnon.
Dito sa Bukidnon, mapapalundag ka sa mga putahe rito. Araw-araw na paborito nilang nilalantakan, ang fresh na fresh at kumikibot-kibot pang mga
Nakakakokak sa sarap. Mm, sarap. Sarap. Yeah, sarap. Sarap to the bones.
Makakasama rin natin ang sparkle artist at tubong Bukidnon na si Caitlyn Stave.
Mmm, sarap. Tsaka healthy pa siya, no? Wow, kasi may vegetables. Wow!
Apir ma'am, apir ma'am, apir ma'am.
<laughs>
Smile.
Fine! Magko-commute na lang ako. You think hindi ko kaya? Give me my pamasahe!
Ah, wala po akong pera, ma'am.
Bukod kasi sa pag-artista, ang charming na si Caitlyn, astigin pala pagdating sa pangangabayo.
If you fall,
Well, they say that you're not a real cowboy unless you fall.
I don't want to be real.
Sa mga naghahanap ng nature tripping, adventure at food crawl, let's get it on sa Bukidnon.
Nauwi sa trahedya ang sanay masayang fireworks display na ginawa sa isang religious festival sa India. Biglang dinapuan ng alipato ang tampang tumpok ng mga hindi pa nasisindihang paputok. Naging sunod-sunod ang pagsabog dahilan para magkanya-kanyang pulasan ng mga tao. Ang ilan tumalon sa tubig. Tatlo ang patay sa insidente, kabilang ang isang bata. Hindi bababa sa dalawampu't limang iba pa ang nagtamo ng severe burns. Nangako na ng tulong ang gobyerno sa mga biktima.
Memorable talaga para sa marami ang graduation.
Ang isang college graduate po sa North Cotabato, higit pa raw sa hinihiling ang natanggap niyang special gift.
Eto't panoorin natin mga kapuso.
Yan o, na-shock o na-shock ang uh, cum laude <laughs> graduate na si Camille Villowan. Eh, bonggang emotion dahil sa grad gift ng jowang si Tonton. Ang boyfriend kasi na naglalambing, idinaan pala sa buhay na kambing.
<laughs> Extra special tuloy ang graduation ni Camille. May instant pet pa siya habang nagre-review para sa licensure examination for teachers.
Hirit ng netizens, GOAT o greatest of all time ang paandar ni Tonton. Libo-libo na ang views ng video. Congrats, Camille! Ikaw at ang iyong bagong kaibigan ay trending!
Trending! Very good sa'yo.
Ang galing.
<laughs> At uh, happy weekend po sa ating lahat. Ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po, si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Pa at abangan po ang uh, mas pinaaga at pinahabang balitaan. Simula po sa Lunes, alas diyes na kami ng umaga.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Sa ngalan ng mas malaking misyon
at mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Ihahatid namin ang balita sa buong Pilipinas.
Local.
News Balitanghali sa G T V.
Matters. Tuwing ten A M na, Lunes hanggang Biyernes, simula June three.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.